At ito nga guys yung ating ginagawa kapag ka naghahantay tayo ng ating deliver na itlog. Kasi ngayon araw ng Sabado at meron na naman tayong deliver na itlog guys. Nasa 6 case na naman yung ating pa-deliver o nasa 72 tray yun guys. Kaya ito ang ginagawa natin habang naghahantay tayo ng paninda nating itlog guys. Ayan. Ang una muna natin ginagawa ay ipiprepare natin si Sayara kasi sobrang dumi naman na niya. Kasi ito, halos sa ilang araw nating hindi pagro-rolling guys ay meron na naman siyang mga dumi-dumi na naman guys. Kasi ayan nga guys, wala kasing parkingan yung ating sasakyan kung hindi nandun lang sa may silong ng Aratilis. Kaya naman kung mapapansin nyo guys, ayan, puro dumi yung ating sasakyan. Ayan yung ating nililinisan. At ito pa nga guys na puro dahon yung bubong. Ayan. Puro dahon yung bubong ng ating sasakyan at may mga dumi-dumi yung gilid niya guys. Ayan, tae kasi ng mga ibon yan guys. Kaya ito yung una muna nating ginagawa, nililinisan muna natin yung ating sasakyan para pagdating mamaya ng ating itlog guys ay aalis na lang tayo. At ito mga guys yung laman ng ating sasakyan. Ayan. Ito kasi yung natira sa ating rolling nung nakaraang Miyerkules. Ayan guys. At ngayon ay magre-resume na naman tayo ng ating pagro-rolling. Ayan. Kaya mamaya ayusin natin at bibilangin na naman natin yung laman ng ating rolling guys. Ayan, kung mapapansin nyo. Ayan, halos unti lang yung madadala natin mamaya guys. Guys, binasa na natin yung ating sasakyan at ngayon ay sasabunan na natin para habang nag-aantay tayo ng itlog ay malinis na siya at ready na natin gamitin mamaya.
Ayan nga guys, katatapos lang natin siyang sabunan at babanlawan muna natin yung ating sasakyan kasi talagang nandumi siya kanina at mamaya ay magiging malinis na to guys. Ha, banlawan muna natin siya. Ayan guys, malinis na naman yung ating sasakyan. Ayan, at pati yung bubong niya wala nang mga dahon-dahon, hindi katulad kanina guys. Ayan. Malinis na naman siya at mamaya ay pupunasan natin siya para matuyo siya at kumintab kasi may pampakintab tayo dyan mamaya. Punasan natin siya. At ngayon ay patutuyuin muna natin siya guys. At syempre guys, isusunod naman natin tong loob kasi madumi na naman yung ating flooring dito sa loob guys. Ayan, puro lupa. Ayan, ay nadumihan. Puro lupa siya guys sa loob.
At ito nga guys, check natin yung kanyang guys, ang kanyang tubig sa radiator. Dapat lagi natin chine-check. Ayan, katulad niyan, puro kalat din dito sa loob, puro ano ay dahon. Kaya kailangan din natin i-check ito guys. Ayan. Puro kalat. Puro dahon ng alatiris. Ayan. Kasi doon siya nakaparking sa silong ng aratilis. At kung nagche-check ako ng kwan guys, dito ako nagche-check sa may reservoir niya. Dito lahat napupunta yung kanyang tubig. Ayan. Ayan, kung mapapansin nyo guys, kulay green yung tubig ng ating reservoir dahil meron siyang coolant. Ayan, nakala nyo madumi yung tubig niya, pero coolant yan guys. Para hindi masyadong nagiinit yung ating makina. Ayan, at kung dito naman tayo guys ay matatapon yung ating tubig. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan, natatapon kasi punong-puno siya. At nandun sa reservoir niya yung ibang tubig ng coolant. Ayan, tumulo yung kanyang tubig. Ayan. At ito naman yung ating brake fluid. Ayan, chinecheck din natin. Ayan, okay pa naman yung kanyang brake fluid guys. Marami pa. Hindi naman nauubos yung brake fluid niya eh. At sabay huhugasan na rin natin siya mamaya. Ayan, pinaliguan na rin natin yung kanyang harapan. Ayan. Talagang ang dumi niya. Kailangan nating linisan at alagaan. At kaya naman natin inalagaan tong ating sasakyan guys. Unang-una kasi ay hindi pa natin nababayaran itong sasakyan na to. At ang pangalawa naman guys ay kahit sa panaginip naman kasi hindi ko pa rin nakikita na magkakaroon tayo ng sasakyan. Kasi ang tagal din natin sa abroad. Halos 8 taon din tayo sa abroad pero walang nangyari yung pag-abroad natin. At mas maganda pa nga dito sa Pinas kasi nakaka 3 taon pa lang tayo, nakapagpundar na tayo ng 2 tricycle. At ito nga guys yung ating binabayaran. At sa susunod nga guys papakita ko yung kukunin nating lupa kung sakasakaling matuloy. At ito nga, kaya talagang nagpupursige tayo dahil mas malaki pa yung kinikita natin sa pagro-rolling kaysa naman dati sa pag-abroad guys. At mas malaki yung chance nating makapag pundar dito sa Pinas. Kahit naman guys nasa abroad ka o nasa Pilipinas ka, basta talagang magsisipag ka lang ay kikita at kikita ka. Ayan. Kaya dito lang sa Pinas guys, buti na lang at na-cancel tayo noong pandemic. Blessing din naman kasi yun kasi talaga namang nakita din natin yung ating pagkakaiba sa pag-abroad natin at pagninegosyo dito sa Pinas. Kahit na masasabi natin pagro-rolling lang yung ginagawa natin ay mas malaki pa rin yung ating kinikita guys. Kasi pag nandito tayo sa Pinas, mas pag sarili nating negosyo ay kaya nating pagtiyagaan palakihin. Talagang pagpupursigihan natin kahit na sabihin nating matumal ang ibang araw na pagro-rolling natin ay pwede nating gawan ng paraan para kumita tayo ng malaki guys. Ayan yung ginagawa natin. At ito, susunod naman natin yung ating paglilinis ng sasakyan ngayon guys sa loob. Kasi kailangan na natin i-prepare yung ating lalagyan ng itlog na naman dito sa loob, yung space niya at yung ating mga mantika. Kaya yun na yung gagawin muna natin. Kaya ayos natin yung mga dala-dala natin ngayon para meron tayong paglagyan ng itlog mamaya. Kaya guys, medyo malinis na yun dito sa right side natin kasi dito natin ilalagay yung itlog at inilagay ko muna dito lahat ng ating mga paninda sa left side para naman mamaya ay maikarga natin na maayos yung itlog. Kasi marami-rami din in order natin guys, nasa 72 tray. At ayan, malinis na. Winalisan na rin natin itong loob ng ating sasakyan. Ayan guys, marami tayong dalang wash sugar. Kasi ito yung mabenta sa atin. Halos nasa 200 pieces mahigit yan. At ito naman guys yung puting asukal natin. Bakit ba tayo may Tupperware? Dahil lalagyan na natin ito pag tag-ulan. Kasi ito guys, kapag ka biglang umulan dito natin inilalagay yung mga itlog para ma-deliver natin ng safe sa customer at hindi nababasa. Ayan. Siyempre, ready din yung ating payong. Ito yung ating payong. Ayan. Lagi-lagi ko din dala yung payong na yan para hindi tayo mabasa kapag ka umuulan. Ayan guys. Ayan yung purpose ng dala-dala nating mga payong guys. At ayun nga guys, katatapos lang natin maglinis ng ating sasakyan at ang isusunod naman natin ay maghuhugas tayong bote. Kasi unti na lang yung stock nating bote guys. Ayan. At marami nga tayong huhugasan. Ipapakita ko sa inyo ating mga huhugasan na bote. Yung malilinis kasi ay wala na. Ito nga guys, ayan. Habang hinahantay natin yung itlog, maghuhugas tayo ng ating mga bote. Ang dami nating stocks. Ayan, kaso nga lang hindi pa malinis guys at kailangan nating linisan mamaya. Sisimulan natin maglinis ngayon ng bote guys. Ayan, ganyan karaming stocks natin ngayon pero wala tayong malinis.
At ito pa nga lang guys yung malilinis natin na bote, siguro nasa 100 plus pa lang. Kaya madadagdagan natin. Ayan, habang naghahantay tayo sa pagdating ng itlog para mag-rolling tayo mamaya guys. Ganyan kabisi ang araw natin tuwing Sabado din at Linggo. Ayan, kung hindi mag-repack, maglinis. At kung magpag-aayos ng ating mga paninda.
Guys, katatapos lang natin maghugas ng bote at ito ngayon nahugasan natin. Siguro meron naman na mga 60 pieces itong nahugasan natin guys. Ayan. Ayan yung ating nahugasan ngayon at ayan guys, paalis na nga tayo. Tayo ay magro-rolling na.
At ayan nga guys, paalis na tayo at tayo ay magro-rolling na. Ayan, nakaligo na rin tayo. At ayan, nakaready na yung ating sasakyan ngayon at aabangan na natin yung itlog doon sa may kalsada kasi minsan hindi sila pumapasok dito sa amin kung malaki yung kanilang truck. Ayan guys, at aabangan ko na yung kanilang sasakyan guys. Ayan, maraming salamat.